Ngayong araw nga mga kabasura, mga mamahaling alahas naman yung mga pinagtatapon nila. Katulad ng relo na ito.
Gra.
Grabe kaganda yan mga kabasura. At sinong mag-aakala na mapupulot mo lang yung ganyang kaganda dito sa basurahan. At ito pa ang pinakamalupit dyan.
An.
Nakapulot ng eighteen carats na singsing ang kasamahan ko. Grabe na talaga mga kabasura. Umuulan ng blessings dito sa basurahan. Ako nga pala si Tatay Ron, ang basurero na gwapo dito sa South Korea. Naku po, nagbuhat ka na naman ng sariling upuan.
Nag.
At ngayong araw nga guys, mag-uumpisa na naman tayong magpulot ng mga basura dito sa Korea. Ang mga pinupulot pala namin dyan yung mga kahoy tsaka mga bakal. At habang nagpupulot nga ako dyan, may biglang dumaan dalawang pares ng sapatos.
Ang ganda to ah.
Dito nga pala sa basurahan, hinayaan kami ng amo ko na magpulot o mag-uwi sa mga bagay na nagugustuhan namin.
Marami lang. Ayos pa.
Mabuti na lang talaga napatsyempo ako sa amo na mabait dito sa Korea.
Ganyan.
Ganyan nga pala yung ginagawa ko kapag may nagustuhan ako. Itinatabi ko muna para mamayang uwian dun ko ayusin. At dito nga ay may biglang nahulog ng kahon ng alahas. Relo pala na napakaganda.
Uy!
Ang akala ko talaga dyan walang laman yung kahon na yan.
Wow!
At nung pagkatingin ko mga kabasura, napakaganda pala niyang relo at mukha pa talaga siyang bago. Grabe talaga sila dito sa Korea. Biruin mo, pati yung mga mamahaling alahas ay tinatapon din nila. Kakaumpisa pa lang ng araw ko, parang binigyan na kagad ako ng sahod. Heto oh, napakaganda niya. Pero hindi pa yan yung pinakamatindi na mapupulot namin ngayong araw. Dahil meron pa kaming napulot ng napakagandang gintong singsing. Kapag nawawala nga pala ako sa video dyan ay ibig sabihin minamaneho ko yung makina na nasa likuran namin. Kailangan ko kasing dakutin yung mga basurang yan para itambak dun sa kabila. Yan kasi yung basura na hindi namin pinupulot. At dito naman pala ay may napadaan na napakaganda pang kawali. Grabe, napakasolid pa mga kabasura.
Uy!
Ang galing talaga nila, kakaiba silang magtapon.
Frying pan, ang ganda pa oh. Oh. Hugasan lang to mga kabasura, maayos pa to.
Kung ganito nga naman talaga kaganda yung mga napupulot mo sa basurahan, talagang mangangarap ka na lang maging isang basurero. Bukod sa nagsasahod ka ng one hundred thousand plus monthly, ay meron ka pang ganitong napupulot. Yung mga natsyempo nga sa pandurog, ayan oh, nasisira sila. Tripod pa naman yun. At heto nga pala yung tanghalian namin ngayong araw. Libre nga lang din pala yan ng kumpanya. At pagkatapos namin mag lunchtime, ito naman yung bumungad sa akin. Napakarami pong nagtapon ng mga bisikleta. Ayan oh, maayos pa sila mga kabasura. Itinabi nga pala ng mga kasama ko yan, siguro pamimigay din nila. Kapag kasi hindi namin itinabi, ganito ang mangyayari dyan. Gagawin na lang kalakal yan, kukunin lang yung mga bakal-bakal niya. Meron nga din palang nagtapon dito ng grass cutter oh. Napakaganda pa mga kabasura. Nayupi na lang, gawa siguro ng pagkakatapon. Meron pang isang bisikleta dito na kukunin lang yung bakal. Pero kung sa Pilipinas lang yan, hirap na hirap pa nating mabibili yung ganyang klaseng bisikleta. At pagkatapos ng break time, ayan, nagumpisa na naman kami.
Naka.
Nakapulot pa ako ng medyas na hindi pa nagagamit.
Uy! Medyas oh!
Bago pa mga kabasura.
At dito nga pinuntahan ako ng kasama ko na nakapulot dun sa singsing.
Yan mga kabasura, oh. Napulot niya mga kabasura, grabe. Ayun oh, ginto. Siya po nakadali nito sa harapan. Kung hindi niya napulot kanina sana, sana tayo sana yung makakapulot, oh. Ayan oh. Ginto siya na singsing mga kabasura. Grabe, napakaganda. Naku. Buti na lang nakita niya. Kasi kung hindi niya nakita to sa harapan, tayo po yung makakapulot dito. Ayan oh. Diyan natin nakuha yung relo kanina, kasama siguro to. Ay grabe, napakaswerte rin ano, ni tropa.
At nung tinignan ko nga pala yung tatak ay eighteen K ang nakalagay.
Ayan oh. Saan ba? Ayan oh.
Medyo malabo lang kaya hindi po makita.
Uy, grabe. Napakaganda. Subukan nga natin yung suot. Sayang oh. Pang-propose ko na sana to ah. Tinipid sa basura.
Grabe ka talaga Tatay Ron, napakatipid mo. Buti na lang pala hindi ikaw nakapulot.
Ganda niya oh. Ayan sana siya mga kabasura oh. Ayan oh, ganda di ba? Ginto po talaga to. Ayan, kung napatsyempo lang sana na hindi niya na nakita, yan. Dito po dadaan yan, ako po yung makakapulot. Kaso, siyempre kung para sa'yo talaga, siyempre ikaw yung makakahanap.
Ah, sana all na lang talaga.
Napaka, ano, napakaganda. Napaka ano naman ni tropa, napakapalad naman ni tropa. Yan po, may lalagyan pa. Tignan mo naman kung gaano kalupit yung mga Koreano dito kapag ano, kahit alahas nila o tinatapon. Galing.
At heto na nga po pala yung mga gamit na pinamigay ko sa inyo mga kabasura. Siguro after two months matatanggap nyo na lahat yan. Pati yung dalawang nanalo ng isang buong balikbayan box, ayan na po. Ayan naman yung mga gitara at mga pamingwit. Basta ito po ang lagi nyong tatandaan na wala po kayong babayaran ni piso pati sa shipping fee. Ipapadeliver pa po namin yan sa mismong bahay nyo mga kabasura para makaiwas po tayo sa mga scammer. Palatandaan ko po kasi yun na hindi ako humihingi ni piso.
Kabasura, uwi na. Ito lang yung naitabi natin. Yan, may frying pan tayo tsaka yung mga sapatos. Yan o, maganda pa sila mga kabasura. Tapos, yung medyas na bago. And then yung napulot ko, ito. Ito yung pinakamagandang napulot natin ngayon mga kabasura. Ayan po siya oh. Sa malapitan. Diba, ang ganda. Isang relo. Kunin natin ha. Carmen yung tatak. Naku. Ayan po mga kabasura oh. Carmen ang tatak. Napakaganda. Parang bago pa siya oh. May ano pa siya eh. Parang plastic. Grabe. Napakaganda nito mga kabasura.
O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!